Dagdagan mo pa. Kasi may loob, maigi. Oh, di ba? Oh.
Kuskusin mo, ah.
Eh, pag ano, kung saan nakaharap, gano'n, no? Oh, ganun lang. Husay. Marunong na mag-urong, baby. Kaya kuskus maigi. Kuskus, kuskus. Ay. <laughs> Ay, ang galing naman ng bebe. Wow! Oh, isa pa. Hindi lang pala pamplantsa yan eh.
Oo, di ba? Di kaya mo gamitin.
Paano ba kasi yan gamitin? Basta may tubig, galing akong tubig.
Huwag mo na pupunuin. Kalahati. Tapos pag naubos, mag-refill ka ulit.